So yan, magandang hapon sa inyo pong lahat. Ngayon, araw po ng Martes. Ayan. Ngayon may papakita po tayo ngayon na gamit. No? Tapos yung ano no, yung uh, yung mga ano kasi sa alam mo na niyo pagka espiritual, ah uh, ipinagbabawal po talaga no yung uh, pagkain po ng ano ng baboy. So ang pagkain po kasi ng baboy no, uh, kung talagang kinakailangan, uh, pwede naman pong kumain kung talagang wala na talagang paraan ano. Kasi mahirap naman kumain kapag kakanin lang, walang walang ulam. So meron naman pong ano diyan, meron naman pong uh, solusyon yan para talagang makakain ano. Kung talagang kinakailangan lang po talagang kumain. Ayan. Mamaya i-share ko po sa inyo yung orasyon na kung talagang kinakailangan na kumain ng baboy kasi sa ano no sa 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 mga espiritual karamihan no, hindi naman lahat na ang ang baboy uh, talagang mahigpit na pinagbabawal yan kumain ng Martes at saka Biyernes. Pero yung ano no, yung araw ng Lunes, araw ng Miyerkules, araw ng Sabado, Linggo, yan, pwede naman ano, pwede naman kumain ng baboy ano. Pero yung dalawang araw na yan, Martes saka Biyernes, mahigpit po talagang pinagbabawal yan. Pero yung iba namang mga ano, no, may mga kilala tayo mga spiritual na hindi talaga kumakain ng baboy. Yan, kinakain lang nila no, yung mga ganun, manok, isda, gulay, ganun lang. Pero yung baboy, talagang hindi talaga kumakain. May mga kilala po tayong ganun na hindi po talaga kumakain. Yan, kaya ko lang naman ma-share yan ano, sapagkat uh, talagang uh, sabi nga no, pagka ganyan talagang mga kinakailangan talaga na na walang no choice talaga kundi baboy yung nakalatag dyan sa lamesa. Talagang walang wala kang magagawa kundi talagang ulamin ano. So, yung solusyon po niyan, meron pong orasyon yan na basbas para yung Yung kabal, no, yung kabal sa sa isang tao ay hindi po madiskomunyon. Kasi ang pinaniniwalaan po kasi no, na ang isang pagkain ng baboy, yan ay nakaka-diskomunyon ng kabal ng isang ng isang espiritual. Yan, sapagkat yung kanyang devotion, ano, yung yung kanyang pagpagdi-devotion, kapag ka, halimbawa, sa isang linggo niyang devotion, kapag kumain siya ng baboy sa ipinagbabawal na araw, nadidiskomunyon. So, pagka halimbawa, no, yung bang hindi naman sinasadya na mga aksidente, no. So, yung kabal niya nawawala. Yan po ang ano niya no, sa pagkakain po ng baboy. Yan pong paniniwala sa kaya kung bakit ipinagbabawal yan. So, ang solusyon po dyan, meron pong orasyon para yung ating uh, kabal sa ating pong uh, katawan ay manatili. Hindi siya ma-wash out yung kabal natin. Kahit kumain tayo ng baboy araw ng Martes at saka Biyernes. So, ayan. So, yung orasyon po niyan, ibabahagi po natin. Kaya lang, hindi ko po i-ano, hindi ko po uh, i-ano po sa screen. Babanggitin ko na lang po yung ano, yung orasyon na pang pang ano, pang kontra dun sa pagkain ng baboy. Yan. Kahit po ano, kahit uh, kahit sa uh, pagligo, ipinagbabawal din po yan, ano, yung pagligo po ng araw ng Martes at saka Biyernes. Pero kung talaga pong kinakailangan maligo, uh, meron din naman pong pangbasbas dun sa tubig para mawas, hindi mawas out yung ating pong uh, tinatawag na karga po sa katawan. So, yan po yung mga sekreto niyan. So, yung iba naman po niyan, yung mga ganyan, no, na talagang talagang tumutupad talaga, talagang tinitiis na hindi po talaga maligo. Pwede naman yung mag-towel, no, magpupunas lang po sa katawan. Yan, total, kaya na bukasan, pwede naman na maligo. So, ganun na, no, yung pag uh, talagang uh, pag-handle ng uh, natawag na orasyonan na tao. So, maraming bawal. So, may mga bawal na talagang kinakailangan gawin, tulad nga po na sinabi ko, yung pag, uh, pag hindi pagkain ng baboy araw ng Martes sa Biyernes. So, yung orasyon po niya, no, ito ibabahagi ko, babanggitin ko lang yung orasyon Ayan. Pero bago po lahat, no, sa yan, shout out sa mga sa mga kautulan, mga anti-crime. Yan, shout out po sa inyo pong lahat. Saka sa Bohol Democratic Brotherhood Crusader. Saka sa mga ano, sa mga Rizalian. Yan, shout out po sa inyo pong lahat. At siyempre sa ating pong mga viewers, no. Yan, sa sumusubaybay po kay Kumander Kalantiaw. Ayan, maraming maraming pong salamat. So ayan, sa mga bago, no, na mapapadaan po sa ating pumunting channel, yan, baka naman. So ayan, ito may babahagi po tayo mamaya na ano, ipapakita po natin. Matagal na na po natin itong gamit, itong ano na to. Ito po yung uh, mutya ng tubig. Ayun, makikita niyo. Inalisan ko siya ng tubig kasi yung tubig niya, parang may mga ano siya, yung bang uh, may mga lumot-lumot yung tubig. Kaya winas out ko muna yung tubig niya. So mamaya papakita ko po sa inyo. Ayan, mayroon pa akong mugs. Ayan. Ayan, papakita ko po sa inyo yung ano niya, yung itsura niya rito sa mugs. So ayan, kasi inalisan ko siya ng tubig. So ayan. So ayan, oh. Ayan. Ayan siya. Ayan yung mutya ng tubig. So yung orasyon po niya, no, na sa sa pagkain ng baboy na araw ng Martes at saka Biyernes na pinagbabawal, no. So, yung orasyon po niyan, yan, ito po yung orasyon niyan. Yan, hindi lang po natin maano sa screen na may uh, may uh, papakita natin. Pero babanggitin ko po ang orasyon niyan. Yan, sapagkat ngayon ay araw ng Martes, no, so talagang hindi talaga po pwedeng kumain ng baboy. So ito po yung orasyon niya. Igim ignom, karum, bukis it, salvami, salvami. Yun, dalawa po yan eh. Ayan, Santiago Bendición, Igusum Britnat, Bilinium, Santiago Igusum. Sabay ihi po yan ng pakros sa katawan. So ayan, yung ano po niyan, no, na hindi po ma hindi po ma-wash out yung ating pong uh, kabal. Pero siyempre, ang panalangin mo din po. Mas importante ang ating pong pakikipag uh, uh, communicate sa ating pong uh, Panginoon na makapangyarihan, sapagkat anuman po ang ating pong mga karga sa katawan, ating pong gahom o ating pong natawag na mga kapangyarihan sa katawan, yan po ay hiram lamang. So nandoon pa rin po sa ating pong uh, Ama ang ating pong pakikipag uh, uh, tawag doon, yung ating pong coordinate na lagi po tayong mananalangin, yan, para tayo po'y ginagabayan. Yan. Yung mga ganyan, mga ganyan, mga, mga ganito, mga agimat, eh, mga material na bagay lang po yan. Mas makapangyarihan po talaga yung ating pong panalangin. Yan. Kasi mas makaano, no, yung alin po ba mas ma, mas mas makapangyarihan, yung panalangin sa Ama o itong mga kalikasan, mga tinatawag na mga antik-antik. Siyempre, nandun pa rin ang pinakamakapangyarihan, no, na sa ating pong pakikipag-communicate sa ating pong Panginoon. So itong mga material na bagay lang po. Kapag uh, kahit anong mga karga sa katawan, no, kapag uh, kulang po tayo sa uh, communicate sa ating pong Panginoon, sa ating pong panalangin, lalong-lalo na po sa isang espiritual na talagang uh, obligasyon na manalangin talaga sa sa kanyang uh, inatang, kasi may mga ano po yan, may mga atang yan na talagang dapat uh, ginagampanan. So ayan. Ito po yung ano, no, yung uh, yan yung tubig. Ayan. Matagal ko na rin po itong gamit. Ito, ayan, no. Ayan. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan, makita. Ayun, no. Ayan. Ayan siya, ayan. Ayun, nahulog na. Ayun. Uh, hindi siya na ano, hindi siya nadudurog. Ayan. Ayan. Pag ilinagay po siya sa ano, pag ilinagay siya sa tubig, ah, parang nakikita naman siya, kaya lang ano siya, yung parang nag-invisible, hindi siya gaanong ano. Pag hindi mo talaga tinitigan, hindi talaga siya mapapansin. Kasi kung anong ano ng tubig, no, ah, siya rin yung nag parang reflection. So hindi siya gaanong pansinin. So pag hindi talaga tinitigan ng gusto, hindi talaga mapapansin. Yung ganito, ano, yung tinatawag na mutya ng tubig. At saka nag-iisa lang na lang po ito. Itong invisible na mutya po ng tubig. O kahit pisil-pisilin siya, no, hindi siya ano, hindi siya nadudurog. Yan, talaga matibay siya. So ayan, yung mugs natin, no. Ayan. Kapag linubog siya dyan, ayun, no. Ayan, pagmasdan nyo po, oh. Ayun, para na siya naging invisible. Kaya kung hindi mo, mo talagang titingnan na mabuti, hindi mo mapapansin. So ayan, ayun, no. Oh. Ayan. Ayan. Yung, matagal na rin mo na po itong gamit. Basta ipakita lang po natin yung tinatawag na uh, mutya po ng tubig. So ayan, maraming maraming po salamat, no, sa mga ating pong uh, mga subscriber. Uh, pwede naman pala kumain ng baboy pagka-araw ng Martes o Biyernes kung kinakailangan lang.
Maraming maraming pong salamat sa mga kautulan na sumusuporta sa ating vlog. God bless po sa ating buhay.